Magandang buhay sa lahat, inamin ni Fyang, na sinabihan siya ng mga bashers nito. Sa pagpasok niya sa bahay ni Kuya, na magiging first evictee ito. Dahil daw lalaki raw siya, mga tao talaga, pag makapaghusga sa kapwa nila. Pero wala naman silang alam kung anong buhay ang kanilang hinuhusgahan. Paano naging lalaki raw si Fyang, isa lang naging ex nito. At inamin niya yun mismo kay J M. Na ayaw na niyang isipin pa yon, at naka-move on na siya. Naging nine months din daw sila yon, sa edad niyang labing-anim noon. At ngayon, labing-walo na si Fyang. Sa lahat ng panghuhusga kay Fyang, ay di ito nagpadaig. Bagkus ginawang inspiration ang mga bash sa kanya. At tama siya, hinusgahan man siya, na maging first evictee sa bahay ni Kuya. Pero eto siya ngayon guys. Patuloy na lumalaban, hanggang sa dulo. At napasali pa din siya sa Big Four. Ayon sa kanya, God did it. Deserve na deserve niya, kung saan man siya ngayon, na di nakikita ng mga bashers. May bashers man si Fyang, pero mas marami ang totoong nagmamahal at sumusuporta sa kanya, sa loob at sa labas ng bansa.
Yeah, yeah, yeah.